Andito tayo sa Lugawan sa Digos Hill. Digos Hills?
Malapit sa di.
Malapit sa Digos Hills. Kasi dito twenty-four seven bukas sila. Kay Konsiala Aquino. Order kami ng lugaw. May nagbago sa lugaw nila. Nilagyan nila ng aswete. Last year kasi the last time we are we were here, lugaw nila plain. Walang kulay. Mm. Okay na ito para sa taong gutom. Meron, anong tawag dito, de? Balat?
No.
Mm-hmm. Together with Miss Marion.
Ito yung ano.
Isi dito.
Ito. Ah, malalim.
Nilagyan ko sa akin. Masarap na lugaw. Pag gutom. Sarap sa tiyan. Humihilom sa tiyan yung init eh, no? Ang maghapon kasi kinain ko, puro tinapay, puro sweets, soft drinks kasi walang pagkain dun, yun lang tinda dun. Ito pa lang talaga yung totoong meal ko. Isang itlog
Oo nga pala, wala pa tayong kanin.
na may balat. Liempo, tuwalya.
Tuwalya. Wala ba sa tukak baboy?
Kaya, out of ten, ang lasa ng lugaw sa lugawan ni Konsehala Aquino ay, I would say, eight. Eight.
Ay, sorry. Hindi.
Pangalawang bagsak na ni Marion yan. <laughs>